And anong ginagawa mo dyan, Uncle?
Nagluluto.
Ha? Ba't ka nagluluto? Eh, magluluto kami ni Tia Julie. So, eto na nga mga HubbyBees. Magdi-dinner na naman maya-maya lang and hindi ko alam kung anong lulutuin kong dinner pero parang nagkikrave ako ng gulay. Hindi ko lang alam kung may gulay sa ref namin pero alam ko meron pang bunga yung aming ampalaya. And um, naisip ko kung ako magluluto si Tia Julie kasi masarap si Tia Julie magluto ng ampalaya. As in super sarap kaya baka makiusap na lang ako, mag-request ako kay Tia Julie na siya na lang magluto ng ampalaya for dinner. Magdadala ako ng gunting para mamitas ng ampalaya. Sana marami kaming bunga. Tia Julie?
Oh, okay.
Ay, ay ka. Mamimitas tayo ng bunga ng ampalaya.
Oo.
At ako nagki-crave ng ampalaya, Tia Julie. Ikaw magluto ha. Ayan, meron kaming galunggong guys. Perfect! Na pang dinner. Halika na. Marami pang bunga, ampalaya. May nakita ko isa dito. Ayan oh.
Ayan.
Ito oh. Ay, ang ganda ng kulay guys. Fresh na fresh. Ay la! Bakit may kulay orange?
Magulang na yan.
Wala, tingnan mo, ang lambot. Kulay orange. Nagulat ako, ba't kulay orange yung ampalaya?
Eh, eh, magulang na.
Ala, isa man lambot na tiyo. Ayun, natin mo, oh.
Oo.
Tumutulo na yung ano. Dapat pala pinitas na natin to.
Eh,
Ayan, isa, dalawa.
ang ganda tingnan, oh.
Dalawa. And then, ala, ito din. Nabun, nabulong. Ay, ang dami. Tatlo, apat, lima. Ay, nakakatawa. Ang dami. Ala ka na. Ano natin yan, putihin na natin para may dinner tayo. So, ang dami naming ampalaya ngayon. Perfect. Oh, ang ganda nito, Tia Julie, oh. Ayan, oh, ang ganda. Kunin mo. Tapos, ah, dalawa, tatlo, ito pa, apat. Tapos, may nakita ko dito isa. Lima! Limang ampalaya. Tas, kasya na sa atin yan. So, nakakuha tayo ng, ayan, limang ampalaya. Perfect na to. Kasya na sa amin to. Tapos, tinatanggal ko na kay Tia Julie itong kulay orange. Ito pa, Tia Julie. Tanggalin mo na rin yan. Nakakatawa talaga pag meron kayong mga vegetables sa garden kasi uh, pwede kang mamitas anytime para meron kang kainin dinner, <laughs> di ba? Or lunch, or kahit ano. And dumating na si Lindy from stockroom. Kumusta sa stockroom, Lindy?
Okay naman po, sir. Sir, may nagbigay po pala ha, HubbyBees Hub Cebu po.
Ano yung dala-dala mo? Hala, galing sa Cebu?
Opo.
Hala, tingnan natin. Dali, ano daw? Tingnan natin to galing kay, kay Miss M J De Asis, ang aming HubbyBees Hub reseller sa Cebu. Wow! Parang alam ko na kung ano to. Ah, sabi ko na, ang favorite natin, Lindy at Tuyo. Anong favorite ng tuyo sa Cebu?
Ah, yung tuyo po. Ay, danggit.
Danggit. Thank you sa danggit. At saka of course, pag Cebu, laging may dried mangoes.
Masarap po yan.
La, sarap. Thank you, Miss M J, sa mga goodies.
And anong ginagawa mo dyan, Uncle?
Nagluluto.
Ha? Ba't ka nagluluto? Eh, magluluto kami ni Tia Julie.
Nagluluto ko ng ano, ano, gagawin ko tong lechong kawali, tapos gagawin ko paksiw.
Anong niluluto mo? Lechong kawali, lechong kawali, tapos gagawin mong paksiw?
Bigyan mo nga.
Yes, sweet ano.
Nakakaloka. Eh, Tia Julie, di ba magluluto tayo ng ampalaya?
Yes.
Ay, magluto pa rin tayo ng ampalaya, ha?
Okay.
Oh, mag-aampalaya kami para may gulay tayo. Gusto namin ng gulay.
Pati ano, ipapakain ko to kay Lapi bukas pagpunta niya.
Ah? Okay.
Tsaka isda.
Oo, isda, Tia Julie. Magluluto pa rin tayo niyan. Tia Julie, magluluto ka na ng ampalaya?
Oo.
Ay, ano to? Ba't may crabs tayo dito?
Pinainit ni ano.
Ay, ito yung natira nating crabs. Ang dami pala nating ulam.
Kaya nga.
Ang dami, meron tayong crabs, meron tayong lechong paksiw, lechong kawali paksiw at may ampalaya. Okay lang, gulay na, gulay na lang ang, ang ating lulutuin, Tia Julie. Ay, yung isda, lulutuin pa ba natin?
Kaya,
Ko alam eh. Parang ang dami nating ulam. Sige, lutuin, magluto tayo ng konting isda. Para may kapartner din ang ampalaya.
pito, pitong piraso.
Ayan, pitong piraso pala. Nagready si Tia Julie ng pitong pirasong fish. Sige, masarap yan. Okay, go. Lindy, dami nating ulam.
Dami po, sir.
Anong ulamin mo? Crabs, ampalaya, may is... Ay, crabs ang favorite ni Lindy.
Ma'am, yan yung niluto kong crabs last time. Tapos, nilagay pala sa freezer ni Tia. Tapos, nakalimutan na natin. So, sobrang busy natin, hindi tayo nag-uusap. Di ba pinasabihan ko si Lindy kasi favorite niya yan?
Yes. Kaloka.
Sabi ko kasi kay Lindy, Linds, natikman mo ba yung crabs na niluto ko? Kamusta naman yun? Sabi niya, hindi po sir. Ay, bakit naubos na ba? Kala namin naubos na. Tinabi pala. Tapos sa sobrang busy natin, nakalimutan na. Tapos naburakay na tayo, ganun. Pero eto pa, buti naman hindi pa to sira.
Ayan. Ang dami pa. Ilan pa to? One, two, three.
Kasi freezer lang natin.
Tatlong malalaki.
Kakain din ako.
Si E G B nagluto ng lechon, pak, lechon kawali.
Hindi, sabi niya, lechon kawali na gagawin niyang paksiw.
Yes. Pwede ng ulam, pwede ng ulam bukas yan.
Lins, kain na tayo.
Ako gusto...
Kami, na, kami lang ni Lindy kakain ito.
Kay Julie, ikaw, anong gusto mo? Ampalaya ko, ampalaya.
Ampalaya.
Oh, ampalaya kami.
Tia Julie,
Hmm.
Kam kami ni Tia Julie, team ampalaya.
sorry.
Kayo ni Lindy, team crabs. Nauna nang kumain si Happy David. Gutom na?
Favorite ko talagang crabs.
<laughs>
Habang nanonood ng Encantadia. <laughs> Sangre.
Tia Julie, luto na ba ang ampalaya?
Opo, luto na.
Ay, kaya nakita kong huli na ano lang yan eh. Luto, luto na ang ampalaya na Tia Julie. Ang bango. Ganda ng kulay. Huli kong nakita ay ano pa lang, baboy pa lang. Ngayon luto na. Ang bilis lang, no?
Ang bagal nga magluto.
Kung oo, you know, parang may baray ang ating ano, lutuan, ang ingay. Luto ka na ng galunggong, tas kakain na tayo, Tia Julie. Thank you. Kain na na. Ito na niluto ni Tia Julie. Ginisang ampalaya galing sa aming garden. Tapos meron ditong galunggong. Kami ay Team Galunggong at ampalaya ni Tia Julie. Anong kakainin mo, Ichiboy? Crab or ampalaya?
Kahit ano.
Ikaw, Uwa.
Kahit ano po.
Kahit ano. Si Lindy ay crab daw. Okay, ampalaya ako. Let's go, let's eat! Thank you, Tia Julie, for cooking!
Walang pili sa pagkain.
Sobrang sarap kapag fresh ang ampalaya galing garden. Malutong, manamis-namis. At mas masarap ang kain kapag may HubbyBees Collagen Drink na yan. Melon cucumber, available yan sa aming TikTok, Lazada, sa Daiso at saka sa Super fifty.